No.
Oo.
Ate, ingat kayo ah.
Sige, salamat sa inyo ah. Sana makapag-book kayo kagad.
Nag-aano pa po kayo? Nagkakalakal pa po kayo?
Sabi na, hindi kami nakapangalakal yan. Doon nga kami.
Saan kayo? Ay, dito kayo sa may gulong.
Di, di ba Biyunan?
Saan may gulong? Ay, sa may Binyang?
Sa likod? Oo. Di ba nandiyan kami sa highway ngayon? Naka, nandun yung sidecar. Gumawa lang kami lona. Ayan. Wala, di kami nakapasama sa misis mo. Di ba ba kalakasan ng ano?
Mm.
Eh, yung sidecar namin, hindi pwedeng yan.
May mga bote tayo dyan, di ba?
Oo. Gusto mo ba kalakal?
Gusto yung bote? May mga bote kami dito.
Saka na lang namin kukunin yung bote. Ah, maglakad kami ng asawa ko ah.
Oo, daanan mo na lang ha. Pag ano.
Oo, kunin ko ha.
Oo.
Maglakad kami. Umuulan na. Hindi kami makasaing, may bigas, kaya lang, ang hangin. Kahoy lang kasi.
Opo.
Di ba mahangin? Wala nang kahoy. Eh, binigyan akong payong, pa-cover ko sa sidecar.
Opo.
Kagabi natulog kami, basa kami. Lahat ng damit ko nga basa na.
Saan kayo tumatambay?
Ando kami sa highway.
May bakante ba doon sa ano?
Pero, yung A R C, yung tumigil yung A R C dito.
Ah, okay. Papuntang Pure Gold. Gulay.
Baka ilang araw lang luluwas kami ng Maynila. Tatrabaho yung asawa, Maynila.
Ay, may pabigay po na ano, trabaho.
Eh, may trabaho naman yung asawa ko ngayon eh. Kaya lang, susundo namin yung anak kong bunso. Yung gulang na.
Ano po yung uwian po siya? Uwian po siya. O doon po muna siya.
Hindi, doon muna kami kasi wala kang dito sa Hindi ko alam kung nandito.
Yung
Ikaw.
Mag-alas dos na pala. No.
Ate, ingat kayo ah.
Sige, salamat sa inyo ah. Sana makapag-book kayo kagad.
Kilala niyo yan?